Diretso sa kwan.
Ibinay. Charay! Chay!
Pero yung karbo. Barado. Sige, ganun na lang raw, dapat kwan. Papakawala na kami na itik.
Babanyo, atang. Makasurot dayta. Makasurot dayta. <laughs> Talbina, intan, tagawid ta di balayan, tapos basuran. <laughs> Good morning, everyone. 7 a.m. in the morning. Ito na po yung pinaka 1 month old ng ating mga binabantayan dito sa farm. Yan, finally, finally, finally. 1 month! Nairaos na po namin ang 1 month namin.
Di kwa, mangudan.
Grabe. Sa sa kakabsat, nasugat. Nasugat na. Sa diramay ti sakak. La, sumubra. Ala, napan di pagay. <clears throat> Lan! Itikyo! Tatanay! Janet! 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 So, kakabsat, nagagalak po akong ipaalam sa inyo na naibenta na po namin yung aming inahin na itik, yung natagal po nating naka-poultry, at ito lang po yung pupukusan namin, yung mga alaga naming seho.
Ayan, nung nakaraan pa po namin siya naibenta, inihanapan po talaga namin siya ng bibili dahil hindi po namin kakayanin at wala po kaming nakuhang makakasama. Kaya ni-let go na po namin siya. Kaya ito, tignan nyo. <laughs> Halos araw-araw po akong dumu-duty dito sa farm. Bali, hindi ko na po yun nagawan ng content or video, kakabsat, dahil andito nga ako sa seho nakapokus at hindi po namin kakayanin kung lahat kami ay pupunta doon. Kailangan po namin hati-hatiin yung ano namin kasi ilan-ilan lang naman po kami para mabantayan din po namin tong alaga naming itik na seho. Yung nahulog na lighter. Ay, ayaw na. Ay, ayaw na sumindi. Ay, ayaw na talaga. Tapon na natin yan. Ayaw na eh.
Bali, yung mga naibenta nating inahin na itik na matagal po nating naka-poultry dito sa farm ay meron pong agent o ahente na naghanap ng buyer para sa atin. At ito po ay naibenta nung agent o ahente ng 180 per head. At gagawin ko na lang pong confidential yung between us at ni ahente yung presyo kung magkano po kinuha sa amin. Kasi syempre, doon din po nanggaling yung pinaka-payment nila as agent doon sa ipinatong mula doon sa presyo galing sa amin. Share ko na rin po ito, kakabsat. Nung time na RTL ang binenta nating inahin na itik ay 190 to 200 pesos per head ang RTL noon. At ngayon po, ang inahin ay binibili na po nila ng 150 to 200 pesos. Depende po sa ganda ng itik na ibibenta po natin. So yung itik po na ibinenta namin ay nakakondisyon na po siya kasi halos naipagala na rin po natin, nailabas na po natin siya sa poultry. Kaya hindi na po nakakapagtaka kung ang magiging presyo ng RTL nitong taon ay nasa 350 to 400 pesos dahil maski ang inahin na itik ay umabot na po siya ng 150 to 200 pesos per head.
Nakaraos na nga pala kami, kakabsat, sa isang buwan na pagpapastol dito sa alaga nating seho at ayan na sila sa loob ng isang buwan. At ito ay hapon na maaga kaming nagtulak pauwi. Ito ay malapit na po sa kulungan nila dahil akala namin ay bubuhos ang ulan. Ang pinakainiwasan kasi namin, kakabsat, ay yung maabutan po kami ng ulan dahil paumpisa pa lang sila mag-start magkaroon ng balahibo at hindi pa nila kakayanin yung matagal at malakas na ulan. Ang iba nga pala dito sa mga alaga nating seho ay meron ng balahibo sa may palikpik nila at yung iba ay nag-start ng magkaroon ng balahibo sa may dibdib nila. So, ang kagandahan dito, maaga natin silang inilabas at medyo kukunting isang linggo mula ngayon at magiging matibay na rin ang katawan nila. Kakayanin na nila ang konting pag-ulan pero hindi pa yung pangmatagalang ulan. So, hindi na tayo mag-worry, kakabsat, kung sakaling biglaang umulan at nasa pastulan pa tayo ng saglitan na pag-ulan. Ang bilis din nilang lumaki, kakabsat. Medyo nakakagalak na rin sa puso kahit papano ay nakikita na namin yung resulta ng pagod ng bawat isa sa amin.
Sikat ka manan! <laughs> Bumatubay kumakat na eh. <laughs> Di, mas kunot na ti tulang.
Ka.
<laughs> Takol da yun niyo. Quick, quick!
Gini, Gini, inyo orasan. Gini!